Kung gusto mong malaman ang tungkol sa mga zombie fish na ito sa totoong buhay, ikaw ay nasa tamang channel. Zombie fish, namamatay sa pagpaparami. Ang Pacific salmon ng lahat ng anim na species ay nagsisimula sa kanilang buhay bilang napakaliit na isda sa mga ilog at batis ng tubig tabang. Dahan-dahan na lumalaki sa mga tirahan na ito habang nagkakaroon sila ng hugis at lakas. Habang malapit na silang mag-mature, lilipat na sila patungo sa dagat kung saan sila ay sasailalim sa mga pisikal na pagbabago na nagpapahintulot sa kanila na umunlad sa tubig asin. Kapag handa na sila, lilipat sila sa karagatan kung saan gugugol sila ng karamihan ng kanilang buhay. Hinihimok ng isang maingat na oras, alam ng salmon kung kailan oras na upang mag-spawn, at ang mga mature na isda na ito ay iginuhit pabalik sa tubig kung saan sila mismo ay ipinanganak, na pinangunahan ng mga signos na ang mga siyentipiko ay nagsisimula pa lamang upang maunawaan. Habang sinisimulan nila ang mahirap na paglalakbay na ito, titigil sila sa pagkain ng buo, na lumalaban sa mga gutom na oso, mahuhusay na mangingisda at mabilis na hindi madadaanan. Nasusunog ang kanilang mga tindahan ng taba habang lumalangoy sila. Lumalaban sila sa upstream o lumalangoy taliwas sa agos ng ilog, laban sa lahat ng mga troso hanggang sa maabot nila ang lugar kung saan sila ay pinanganak. Ang salmon ay bumalik sa eksaktong lokasyon kung saan sila isinilang. Kapag naroon, oras na para sa kanila na mangitlog. Sila ay nagsasama-sama upang ilabas ang mga itlog at tamud sa isang orgiya ng kaguluhan. Ngunit ang Pacific salmon ay nangingitlog lamang ng isang beses sa kanilang buhay, at ang panahong ito ng kapanganakan ay nag-trigger ng kanilang kamatayan. Nakatadhana na mamatay sa sandaling matiyak nila ang buhay ng susunod na henerasyon. Ang nakatapos na sa pangingitlog na salmon ay mabilis na nagsisimulang mabulok, na nagpapakita ng tinatawag ng mga siyentipiko na senescence, mula sa oras na simulan nila ang pag-aanak hanggang sa oras na mamatay sila makalipas ang ilang linggo. Ang salmon ay literal na namamatay habang lumalangoy, ang kanilang mga katawan ay natutuyo at makakaranas ng organ failure. Kahit na ang kanilang mga immune system ay babagsak, na nagpapahintulot sa bakterya na labis na lumago at literal na pagkabulok. Ang prosesong iyon ay humahantong sa isang uri ng buhay na kamatayan na maaaring tumagal ng hanggang dalawang linggo. Ang huling sakripisyong ito ay isang maingat na koreograpong paglipat ng buhay tungo sa kamatayan na susundan ng muling pagsilang at muling buhay. Tulad ng malamang na alam mo, ang seasonal salmon run ay nagbibigay ng pagkain para sa lahat ng uri ng wildlife. Ngunit ang tunay na regalo ng salmon ay sa pagprito nito. Habang namamatay ang salmon at nabubulok pagkatapos ng breeding, pinapakain nila ang lahat mula sa bakterya at mikrobyo hanggang sa lahat ng uri ng larva ng insekto.
Sa lalong madaling panahon, ang kanilang nabubulok na katawan ay mabubunot at magsisimulang magpakain, at ang masaganang pinagkukunan ng pagkain na ito, na nakaoras ng tama, ay tinitiyak na maraming malusog at matataba na insekto para sa kanila na makakain habang sinisimulan nila ang kanilang buhay.